And guys, dahil nga off natin ngayon, gagamitin natin to. Yung mini, ano namin, mini coffee machine. <laughs> Tapos dahil nga wala siyang grinder ng coffee, is meron kami ditong ano, pang-grind. So, ayan to. Dito nilalagay yung mga coffee beans. Ayan, coffee beans. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano to ginagamit. Yan. Tapos, andito naman yung kung paano yung tamang size ng pagkakagrind ng coffee. Ito yung i-adjust dito. Yan. Tapos, ito yung on, off. Yan. So, meron na ako dito naka-grind. Grind ko na to. Pero, yun, minake sure ko na hindi siya ganong sisingaw pag grind ko kasi pag kasi grind mo na siya o binili mo na siya na grind, para siyang dry. Dry na yung kape. Kumbaga parang sumingaw na, ganun. Kaya mas maganda pa rin yung freshly grind. So, minsan kasi tinatamad ako mag-grind pa dito, kaya nag-grind na ako ng marami. Pero, minake sure ko na hindi siya sisingaw. Ilagay ko siya dito sa bamboo glass with lid. Tapos, eto, ready na natin yung milk natin. Kaya dalawa yung pang-steam kasi mas prefer kong gamitin to, yung medyo malaki, dahil nakokontrol ko yung pag ano ng milk dun sa steamer. Ito kasi masyadong limited yung ano mo dahil sobrang liit. Para sa akin, hindi naman ako professional. Charot. <laughs> So, ayan. Tapos, ito yung gagamitin nating cup. So, ayan. And ito nga pala yung loob nito, guys. Ayan. Ito yung water tank. Tapos, yan, may extra ano dito. Tapos, ito yung pang stamp ng coffee dito. Yan. So, simulan na natin, guys. Yan, simulan ko na.